Hello guys! So share ko lang sa inyo yung remedy ko. So nakikita nyo meron akong yung pusa ko dito. Medyo na-notice ko na medyo hindi siya nakakahinga ng maayos. And mahina siya kumain, matamlay siya. So nag-research ako anong the best remedy para gumaling siya. So itong mga nakaraang araw, inuubo siya. Yung plema niya malaman. And habang tumatagal, nahihirapan siyang huminga. Sa bibig na siya humihinga halos. So, ang una kong chinek is meron bang gamot para dun sa ubo niya. And meron akong nabili sa Shopee. So, ito yon. Pneumex yung pangalan niya. Ito. So, Pneumex. Natural siya. Pwede sa aso, sa rabbit, sa ibon, sa pusa. So, Shopee ko nabili. Mura lang, wala pang 100 pesos. Pero hindi siya gumana. So, bumili ako ng pang nebulize. Ito, salbutamol. So, itong pakete na to, 5 yung laman niya. Ayan, so, nebule ang tawag dito. So, liquid yan na pag nilagay mo sa nebulizer, magko-convert siya sa usok. Then, bumili din ako ng nebulizer. Ayan. So, portable nebulizer siya. And meron na din siyang mga attachment para, actually, pambata to eh. So, maliit lang yung mask niya. Medyo malaki pa nga siya sa pusa, pero okay naman. And may kasama na siyang saksakan. So, mga 500 yata yung bili ko dito. Ayan. So, ganito yung pag-prepare ng salbutamol. So, may lalagyan ng gamot dyan. Ayan. And then, dyan mo lalagay yung salbutamol. And sa ilalim niyan, pag tinanggal mo, lalagyan mo ng tubig. Ayan. Dyan yung salbutamol sa loob niyan. So, pwede na tayong mag-nebulize.
So, bago ako mag-nebulize, binabalot ko muna ng t-shirt yung pusa kasi pumipiglas and para hindi ako kalmutin. Saka mas komportable sila na nakabalot sa damit. Mas safe yung pakiramdam nila. So, start na tayo mag-nebulize. Ayan. So, medyo malaki pa nga yung pambatang mask para dun sa pusa. Pero kahit papano naman, kasya naman dun sa mukha niya. May konting space lang sa taas. So, itong salbutamol safe to para same din sa tao ginagamit to. And pwede din siya sa pusa. And actually, ilang linggo ko na siyang ginagamit dun sa pusa. And kahit papano na nawala naman yung guminhawa naman yung pakiramdam niya, nakahinga na siya ng maayos. May konting plema pa, pero hindi na kagaya ng dati na sobrang matunog talaga yung plema niya. Hindi na nga siya halos makakain kasi sumasabay sa pagkain niya yung pag-ubo niya, ay nahihirapan siyang huminga. So yung epekto nito maya-maya lang after ma-nebulize, okay na siya, masigla na uli siya. Hindi na siya nahirapang huminga. Nakakatulog na siya ng maayos. So, yung isang nebule na yon, kailangan maubos na yon. So, mga ilang minuto lang yan bago maubos. So, kailangan said na said talaga. Walang matitira na salbutamol. So, ito na siya. Makakatulog na siya na maayos. Makakain na din siya ng maayos. Alright, so thank you so much for watching, guys. See you ulit next video. Goodbye!